Magandang hapon, ako po si Ruth Cabal. Pasadahan na natin ang mga rumaratsyadang balita dito sa Frontline Express. Unang araw ng paghahain ng kandidatura para sa twenty twenty-five elections, mahigit eighteen thousand na posisyon ang pagbobotohan sa Mayo. May mga maaga nang nag-file na kakandidato para sa pagkasenador at party list representative. Live mula sa Manila Hotel Tent City, nasa frontline ng balitang yan si Ria Fernandez. Ria, sino-sino ba yung mga dumagdag dyan na nag-file ng kanilang kandidatura?
Ruth, sa mga sandaling ito, bukas pa rin ang COMELEC sa pagtanggap sa mga Certificate of Candidacy o C O C na mga tatakbo sa pagkasenador at party list representative dito sa Manila Hotel Tent City. Isa sa mga naghain ng Bayan Muna Party List para sa kanilang mga nominee na sina Neri Colmenares, Carlos Zarate at Ferdinand Gaite. Bago pumasok sa loob, nagdaos muna sila ng maikling programa kasama mga taga-suporta sa labas. Sumentro sa paglaban sa korupsyon ang kanilang plataporma, bit-bit din nila ang mga kartulinang rehas na may mukha ni Vice President Sara Duterte. Naharap ngayon ang bise sa mga alegasyon ng korupsyon dahil sa umano'y questionableng paggamit sa confidential funds ng kanyang tanggapan at iba pang issue. Nakabantay naman ang mga pulis habang isinasagawa ang talumpati o send-off. Ayon kay Ermita Police Commander Police Colonel Romeo Estabilio, bawal okupahan ang kalsada sa harap ng venue kung saan inihahain ang C O C. Dapat daw ay sa bandang grandstand ng Luneta na lang sila tumayo. Bukod sa Bayan Muna, ilan pa sa mga namataan natin party list groups kanina ay ang AGAP, Kabayan, Buhay, Ako O F W at ang Bombero ng Pilipinas. Kani-kanina lang din naghain na ng kanyang kandidatura si Senador Francis Tolentino para sa kanyang re-election sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Nagsumite na rin ng C O C ang vlogger na si Mark Gamboa para sa pagkasenador. Ruth, sa mga sandaling ito ay patuloy na nakapalibot at nakakalat ang mga pulis sa loob at labas ng Manila Hotel Tent City kung saan inihahain ang C O C para sa pagkasenador at party list representative. May ilang oras pa bago matapos nga ang unang araw ng C O C filing sa buong Pilipinas, kaya dito sa lugar natin sa Manila Hotel Tent City, inaantabayanan natin kung sino pang mga personalidad, personalidad ang hahabol. Ruth?
Maraming salamat, Ria Fernandez.
Hiniwalay ng Commission on Elections ang filing ng Certificate of Candidacy ng mga tatakbo sa pagkakongresista sa Metro Manila. Itinalaga sa COMELEC Office sa San Juan ang filing ng kandidatura ng mga congressional aspirants sa N C R. Kabilang sa mga naunang naghain si Councilor Joey Uy na tatakbo bilang congressman ng sixth District ng Manila. Tatakbo naman siya sa ilalim ng partido ni dating Manila Mayor Isko Moreno na Aksyon Demokratiko. Makakalaban niya si incumbent sixth District Representative Benny Abante. Nag-file na rin ng C O C si incumbent Bicol Saro Party List Representative Brian Yamsuan. Tatakbo siya bilang kinatawan ng second District ng Parañaque. Tatakbo ulit si second termer Navotas Lone District Representative Toby Tiangco at Caloocan second District Representative Mitzi Cajayon Uy. Punta naman tayo sa local elections. Sa pagkaalkalde, nakapaghain na ng C O C sina re-electionist Mayor Joy, Joy Belmonte at Vice Mayor Gian Sotto sa Quezon City. Naghain na rin si Senator Nancy Binay ng kandidatura para sa pagkaalkalde ng Makati City. Posible niyang makalaban ang kanyang bayaw, ang asawa ni Makati City Mayor Abby Binay na si Makati second District Representative Luis Campos. Nauna nang sinabi ni Mayor Abby na huling termino niya na ito sa pagkaalkalde at tatakbo siya sa pagkasenador sa ilalim ng alyansa ng administrasyon. Sa Leyte naman, nag-file na rin ng C O C si House Speaker Martin Romualdez sa pagkakongresista. Sa Bulacan, nakapaghain ng kandidatura sina re-elections Governor Daniel Fernando at Vice Governor Alex Castro. Sa ibang balita, nasa labas na ng bansa ang Super Typhoon Julian pero posible pa itong bumalik ng P A R at lalo pang lumakas. Sa Sabtang, Batanes, mga sira-sirang bahay at mga nagbagsakang puno ang tumambad sa mga taga-barangay Sinakan matapos ang pananalasa ng Bagyong Julian. Basa ang lahat ng paninda sa sari-sari store na ito nang matuklap ang bubungan ng tindahan. Sa mga kalsada nagkalat ang mga nilipad na yero at tabla. Ang ilang istruktura naman, kung hindi tuluyang bumagsak, natuklap ng buo ang bubong. Maraming puno rin ang pinadapa ng bagyo. Samantala, sinailalim na sa state of calamity ang Ilocos Norte. Sa tala ng provincial government, mahigit eighty-five million pesos ang halaga ng napinsalang mga pananim dulot ng bagyo. Update naman tayo sa galaw ng Super Typhoon Julian. Huli itong namataan ng PAGASA sa layong two hundred thirty-five kilometers kanluran ng Itbayat, Batanes. Taglay nito ang lakas ng hanging aabot sa one hundred ninety-five kilometers per hour at pagbugsong papalo sa two hundred forty kilometers per hour. Ayon sa PAGASA, lumabas na ng Philippine Area of Responsibility ang Super Typhoon Julian kaninang alas nuwebe ng umaga. Pero posible raw itong pumasok ulit sa P A R bukas. Sa ngayon, nakataas pa rin ang signal number two sa Batanes, Babuyan Islands, hilagang bahagi ng Ilocos Norte at hilagang kanlurang bahagi ng mainland Cagayan.
Signal number one naman sa nalalabing bahagi ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Apayao, Kalinga, Abra at Mountain Province. Signal number one din sa Ifugao, Benguet, nalalabing bahagi ng mainland Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, hilagang bahagi ng Aurora at Nueva Ecija. Marami pang aabangang balita sa pagbabalik ng Frontline Express. Kapapasok lang po na balita matapos ang pitong taon, naglabas na ng hatol ang Manila Regional Trial Court Branch eleven sa kaso ng pagkamatay ng U S T law student na si Horacio Atio Castillo the third dahil sa hazing. Alamin natin yung uh, naging desisyon ng korte. Nasa linya si News five correspondent Camille Samonte. Camille?
Yes, Ruth, katatapos nga lang nitong uh, promulgation at guilty ang naging hatol ng Manila Regional Trial Court Branch eleven sa mga akusado sa hazing case ng U S T Law freshman student na si Horacio Atio Castillo. Matatandaan na namatay si Castillo matapos sumailalim sa initiation rites ng Aegis Juris Fraternity. Sa desisyon na inilabas ng Manila R T C, sinabi nito na nakitayan, nakitaan nila ng sapat na batayan na guilty beyond reasonable doubt sa paglabag sa anti-hazing law ang uh, sampung miyembro ng uh, fraternity. Dawit sa kaso sina Arvin Balag, Ralph Trinia, Oliver John Audrey Onofre, Min Wei Chan, Daniel Hans Matthew Rodrigo, Joshua Joriel Macabali, Alex Munro Hipe, Marcelino Bagtang, Jose Miguel Salamat at Robin Ramos. Uh, Ruth, kasama rin dito uh, reclusion, reclusion perpetua o uh, apat na pung taon na pagkakakulong ang parusa sa kanila at uh, pinagbabayad din sila jointly ng four hundred, uh, higit four hundred sixty-one thousand pesos bilang uh, damages para dun sa mga expenses na ginastos ng uh, pamilya Castillo para nga dito sa kaso. Meron din silang mga iba pang amount na uh, nire-require yung court na ipabayad dito sa mga uh, accused, no? Inihintay lang natin yung uh, kopya nung nung uh, papel. At uh, ito nga, nung na, nakausap natin yung mga magulang, magulang ni Atio Castillo na natutuwa sila na nakuha na nila yung kanilang inaasam na hustisya. Pero gayon pa man, umaasa sila sa pamunuan ng University of Santo Tomas na dapat ay maging accountable pa rin daw yung mga uh, tao na nandoon na nag-allow nitong uh, itong fraternity na mag-conduct nga ng ganitong initiation rite. So, uh, Kanina before pa sumalang yung, yung uh, promulgation, eh, talagang hopeful itong uh, pamilya Castillo at uh, talagang mixed yung emotions nila. At nung Ruth, nakita rin natin nung lumabas yung mga accused, talagang kita sa mga mukha nila na talagang very down sila at may ilang kaanak din ng mga accused na naging emotional at naiyak nga doon sa desisyon ng korte. Yan muna ang latest update dito. Balik sa inyo, Ruth.
Maraming salamat, Camille Samonte. Narito naman ang mga balitang dapat niyong abangan sa Frontline Pilipinas. Pinakabagong updates ngayong unang araw ng paghahain ng Certificate of Candidacy ihahatid ng News five. Sapul sa C C T V, traffic enforcer nabangga ng sasakyan sa intersection sa Cebu. At Olympic gold medalist Carlos Yulo, ano nga ba ang explanation sa likod ng viral crop top look? Yan ang mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman. Ako po si Ruth Cabal. Magandang hapon.